Hello, hello everyone. Grabe talaga yung mga patutsada ngayon ni V P Sara, grabe. Kung anong puno, siya ring bunga. Tama, totoo talaga yan. Pakinggan natin 'to.
Dapat nang isipin na totoo ang alegasyong sangkot sa ilegal na droga si Pangulong Ferdinand Marcos Junior dahil ayaw umano nitong magpa-drug test ayon kay Vice President Sara Duterte. Dagdag pa niya, kapag ang leader ay lulong sa droga, lumalakas ang loob ng mga drogista dahil nawawala ang kanilang respeto sa otoridad.
Correct. Ye
Si Jason Rubrico magbabalita.
Mismo mga pulis nagsasabing hindi sila adik.
Kapag ang ulo lulong
Sa isang panayam sa Zamboanga City, binigyang diin ni Vice President Sara Duterte ang malalim at mapanirang epekto ng iligal na droga sa ating lipunan, lalo na kung ang mismong pinuno ng bansa ang nasasangkot dito. Ayon sa pangalawang Pangulo, isa ito sa mga ugat ng patuloy na lumalalang krisis sa droga at kriminalidad. Aniya, nawawala ang takot at respeto ng mga mamamayan sa batas at sa mga nasa kapangyarihan.
Correct.
Dahil dito, mas lumalakas ang loob ng masangkot sa krimen at iligal na aktibidad.
Kapag ang ulo lulong sa droga, eh lahat ng kamay at uh, paa, lahat yan magdodroga na rin kasi wala na silang respeto sa authority. Uh, yan yung uh, problema natin ngayon. Uh, lahat ng tao, nagkakanya-kanya na ang mga illegal at kriminal.
Correct.
Nang tanungin naman patungkol sa kumakalat na balita na sangkot umano sa droga si Marcos Junior, ito ang naging tugon ni V P Sara.
Yes.
Well, mag-assume na lang tayo na totoo dahil uh, ayaw niya magpa-drug test. Uh, meron siyang video ng uh, paggamit ng droga na hindi nila ma-deny kasi authenticated.
Yes.
Tapos, hinamon siya ng isang senator candidate na magpa-drug test, ayaw niya magpa-drug test.
Matatandaan sa isang prayer rally sa Davao City noong Enero ng nakaraang taon, diretsahang tinawag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na adik at bangag si Marcos Junior Sa nasabing pagtitipon, inihayag din ng dating Pangulo na noong siya ay alkalde pa, pinakitaan umano siya ng P D E A ng ebidensyang kabilang si Marcos Junior sa narcolist nito. Kaugnay ng mga isyong ito, ilang ulit na rin naiuugnay ang Pangulo sa paggamit ng cocaine. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si
Grabe 'no? Talagang naku, 'pag ito talaga nagpatuloy wala na, bangag na lahat. Pulis ba naman sabihin sa'yo na hindi sila mga adik, ginagamit lang nila yan para mag-overtime.
So, yung mga tao na nandito sa amin sa gilid ng ano mo yung mga kalye, nag-o-overtime din, oo, nag-o-overtime, kakasinghot. Grabe talaga guys, may nag-comment pa talaga dito guys, oh. Ito, gusto ko lang i-highlight 'to si Macario Kasama Junior, oh, sabi niya, oh, "Puro kayo adik, bangag, magnanakaw si B B M. Si Sara baka sira na ang ulo niyan. Baka dumadaan yan sa stress, delikado yan. Neuro din para sa justified kung she is fit to hold her position as V P of the Philippine Republic." Oh, di ba? Ang, ah, grabe talaga guys. Si Sara pa yung tinanong kung fit ba to hold her position as V P of the Philippines. Grabe. Yung bangag, itin-, pinagtatanggol nila. Papatulan ko na sana guys, papatulan ko na sana pagtingin ko sa fo-, profile niya sa F B. two hundred friends lang pala, wala pang mga pictures, wala pang mga post. Nako, trolls pala to. <laughs> Natawa talaga ako guys. Alam mo yung ano siya, hinire siya nung, ah, January twenty twenty-four siya na-hire guys. <laughs> Tapos sasabihin tayo, ay, yun talaga yung, ah, black propaganda nila ngayon. Alam mo yun, black propaganda nila na trolls lang yung mga Duterte supporters, tapos na wala na, wala na daw Duterte supporters, wala na daw. Grabe talaga. Tapos alam niyo yung pinamumukha talaga nila na nasisiraan na daw ng bait si V P Sara kasi sa mga pinagsasabi niya, pinaggagawa niya, di ba? Na kung naalala niyo, simula nung October last year, alam mo yung gusto niyang, ah, nag, ah, sinabi niya yung threat umano, pero actually hindi naman siya threat kung may gagawin lang sa kanya. Di ba yung nasabi niya yun dahil sa galit niya sa ginagawa ng Marcos sa, sa kanyang pamilya, sa kanyang mga staff. Kasi obvious naman talaga na may threat kasi alam naman natin yung background nila, di ba? Kaya guys, nako, don't forget to like and subscribe to our channel para masubay, masubaybayan pa natin <laughs> yung mga updates si V P Sara. Kaya God bless everyone. Bye!